Ngayon nga ako ay babalik at papasyal sa aking dating paaralan sa elementarya. Lugar na minsan kong tinahak araw-araw. Bitbit ang mabigat na bag, pangarap at inosenteng pananaw sa mundo. Habang muli kong nilalakaran ang bawat pasilyo, silid-aralan, at sulok nito, muling bumabalik ang mga alaala, ang halakhak, takbuhan tuwing recess, at mga unang aral na humubog sa kung sino ako ngayon. Sa pagbisita kong ito, parang bumabalik ako sa simula, sa tahanan ng aking mga unang pangarap at tagumpay. Noong ako'y nasa elementarya, may isang lugar na tila hiwalay sa ingay ng mundo. Ang paaralan kong naging pundasyon ng aking mga pangarap. Sa unang hakbang ko pa lamang sa gate tuwing umaga, dama ko ang simula ng panibagong kwento. Minsan mabigat ang bag, minsan naman mabigat ang loob dahil sa assignment, pero palaging magaan ang puso dahil alam kong darating ako sa lugar kung saan ako natutong mangarap. Sa pasilyo, sasalubong ang mga yapak ng mga batang nag-uunahan. May hawak na notebooks, lapis, pantasa at eraser. May mga bulletin board na puno ng makukulay na proyekto, mga letra, numero at guhit ng mga batang naniniwalang isang araw magiging guro sila, doktor, police, engineer o kahit prinsesa sa sarili nilang mundo. Pagbukas ng pinto ng classroom, para kang pumapasok sa maliit na mundo ng pag-asa. May maingay, may tahimik, may abala sa pag-organize ng crayons, may nagtatago ng baon para hindi mahingian. At syempre, may kaklase na laging may kwento bago pa magsimula ang pagtuturo. Tototera, kuna ni Ma'am Telma idi no kua. Ang aming guro sa unang baitang. Ang unang naging leader, tagapayo at minsan referee ng bawat away tungkol sa lapis, papel o upuan. Sa pisara nakasulat ang unang leksyon ng araw. Minsan math na nakakapuzzle, minsan Filipino na puno ng kwento, at minsan E S P na nagtuturo kung bakit mahalaga ang mabuting asal at respeto. So nga dagiti awan sursuro na, siguro handa nag-grade one. Tuwing recess, tumatakbo ang mga bata palabas ng classroom na parang may karera. Sa kantin, naroon ang amoy ng miki, pansit nga nasupot-supot ti sagpipiso. Naririnig ang maliliit na tinig na nagtatanong, "Ma'am, sagmamano detoy?" At may batang pinipili kung bibili ng juice o ice candy. Dito rin umiikot ang simpleng kasiyahan. Natay tira-tira nga uppat ti piso. Ket no nalpas ka metten nga nangan, addanto pay oras mi nga agay-ayam. Ket no nangngegmon tay tangtang, yun na yung senyales na tapos na ang recess. Takbuhan ulit ang mga bata pabalik sa kanilang mga classroom. Sa labas ng mga gusali, nariyan ang malawak na kapaligiran. Mga puno na nagbibigay ng lilim tuwing tanghaling tapat. Swing at slide na parang laging okupado. At ground kung saan unang natutunan ang soccer, sipa, tumbang preso, Chinese garter, at minsan, ang pinakaimportanteng leksyon, ang tumawa kahit nadapa. Ngamin no agsangit ka, kapoy kunada. Sa flag ceremony tuwing umaga, nakapila kami ng tuwid. Sa unahan, ang mga maliliit, ang mga Boy Scouts, ang inaatasan na magtaas ng bandila. Mataas ang tingin sa watawat, sabay-sabay umaawit ng Lupang Hinirang.
Sunod naman ang pagtaas ng kamay para sa panunumpa. Kalpasan ti panunumpa, iwarto ni Mestra tay tambor. Siyempre, mag-exercise tayo tuwing umaga. Kastoy ngarud ti beat na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Mangrugi ulo, agpababa. Maudinto tay lagto-lagto. May mga araw na pagod, may araw nga adu ti naalam jay testyo, may araw na very good ka, at may araw na dandani mabutbot tay papel mon ka-e-erase. Pero lahat ng iyon ay bahagi ng pagbuo ng pagkatao. Pagpapaalala na ang pagkakamali ay hindi katapusan, kundi simula ng mas magaling na bersyon ng iyong sarili. Bawat classroom na nadaanan ko, may kwentong nabuhay, may mga araw ng saya, may mga araling mahirap intindihin, at may mga pagkakataong natutong bumangon kapag nadapa. Dito ko unang natutunan ang maging matapang, maging masipag, at higit sa lahat, maging mabuti. Kaya bago ako umalis, hinayaan ko munang lamanin ako ng mga alaala ng aking munting mundo noon. Huminto muna ako sa isang tahimik na sandali. Sa mga pader na minsang puno ng sigla, sa mga upuang saksi sa unang pangarap. Ako ay nagyuko ng aking ulo bilang paggalang sa pundasyong nagbigay sa atin ng unang hakbang. Mga guro, aral, at karanasang naglatag ng daan tungo sa mas malawak na mundo. Sa huli, ang paaralan kong elementarya ay hindi lang gusali. Ito ang unang lugar kung saan ako natutong makisalamuha, magbahagi, mangarap at maniwala sa sarili. Dito ako unang natutong tumingin sa kinabukasan ng may tapang, at kahit saan man ako mapunta, dala ko ang aral ng mga guro, halakhak ng mga kaklase at mga yapak na minsang nag-iwan ng marka sa bawat pasilyo. Ito ang aking paaralan, tahimik na saksi sa unang yugto ng aking paglalakbay. Ang lugar kung saan naaddaan akon ti puot.